Hello mga ka-garden, magandang umaga po. Bali nandito po ako sa munting garden ko po. Naglilinis po ako ng mga damo kasi napakakapal ito dati. Bali ang nakikita niyo po sa video ay ang aking markot na chico. Bali minarkot ko ito nung last February. Ngayon may bunga na po siya. Bali mahigit isang taon lang. After 6 months po nung maitanim ko po dito sa maliit na timba, 16 liter, nag-umpisa po siyang magbulaklak. Bali yung kanyang mga bunga ay malalaki na. Saka may bago po siyang bulaklak. Nandyan po yung mga bulaklak niya. Tapos ito po yung mga bunga niya. Yan. Tapos ito po, mas malaki. At ito ang pinakamalaki sa kanilang lahat. Tapos may mga bunga pang maliliit dito. Yan po. Tapos may mga bulaklak pa dito sa ibang mga sanga. Yan, ganun po kabilis ang markot. Hindi kailangan maghintay ng ilang taon para mamunga. Kahit po yung grafted, hindi po yun namumunga kaagad. Inaantay pa ng 2 to 3 years. Pero yung markot, after kong mailipat, maliit pa yung kanyang container, ito mabulas po siya. Tapos ito namang isa, markot din po ito. Namunga din po ito dati. Kaya lang, nag-focus na siya sa paglaki. Dati hindi lang po ito ganito ka bulas. Ngayon napakakapal na ng kanyang sanga. Saka mababa lang. Yan ang kagandahan po ng markot. Bali hanggang dito na lamang po ulit mga kagarden. Abangan nyo po yung susunod na update ko, yung longgan naman. Hanggang sa muling video po mga kagarden. Maraming salamat sa panonood at invite ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel.